144,000 lamang ba ang maliligtas mula sa puot ng walang hanggang kapahamakan at makakapasok sa kaharian ng langit? Sino mismo ang 144,000 na tinutukoy sa Revelation sa Biblia? Marami ang naniniwala, kabilang ang ibang mga simbahan, na 144,000 katao lamang ang makakapasok sa langit sa loob ng maraming siglo. Ang 144,000 ay isang misteryosong usapin at katanungan. Ang mga tao sa loob at labas ng simbahan ng Diyos ay nagtataka at nagtatalo kung sino sila. Gayunpaman, kung titingnan natin ang sinasabi ng Biblia, magiging malinaw kung sino nga ba ang mga ito. Ang 144,000 ay napaka-espesyal. Binanggit sila sa Revelation bilang tinubos sa lupa at lubos na pinaboran ng Diyos. Ito ang sinasabi sa Revelation chapter 14 verse 1 to 3. Tumingin ako at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Zion, kasama ang 144,000 tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko mula sa langit ang isang tinig na sinlakas ng rumaragasang tubig at dagundong ng kulog. Ang tinig na narinig ko'y parang tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at sa harap ng apat na nilalang na buhay at sa harap ng matatandang pinuno. Walang matututong umawit sa awit na iyon, kundi ang 144,000 tinubos mula sa daigdig. May ibang naniniwala na ang kahulugan ng talatang ito ay ang literal na bilang ng tao na maliligtas at makakapasok lamang sa kaharian ng langit. Ang mga ito raw ay ang mga tao simula noong panahon ng Biblia hanggang sa panahon natin ngayon at pagdating ng katapusan. Kung ang ibang mga tao ay naniniwala na ito ay ang literal na bilang ng mga tao, ang iba naman ay nakikita bilang isang simbolikong bilang lamang, sapagkat sa Biblia ay meron tinatawag na biblical numerology. Sa panahong naisulat ang Biblia, maraming numero ang may makabuluhang simbolismo na may malalim na kahulugan. Gumagamit ang Diyos ng mga simbolo upang ipaalam ang mga espiritual na katotohanan sa sangkatauhan, kabilang ang mga numero. Halimbawa, ang bilang na 7 ay nangangahulugan ng pagiging perpekto. Madalas itong tinatawag na bilang ng Diyos dahil siya lamang ang perpekto at kumpleto. Ngunit ano nga ba talaga ang kahulugan ng 144,000 na tinutukoy sa Revelation? Sa Revelation chapter 7 verse 4 to 8, at narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, 144,000 buhat sa 12 lipi ng Israel, tig-12,000 mula sa bawat lipi ng Israel, Huda, Ruben, Gad, Asher, Neftali, Manases, Simeon, Levi, Issachar, Zebulon, Jose at Benjamin. Dito ay makikita natin na kaya siya ay naging 144,000 ay dahil sa 12 tribo ng Israel na meron tig 12,000. Sa binasa natin, sinasabi na ang tinutukoy ay ang mga Hudyo na mula sa 12 tribo ng Israel. Ang mga Hudyo na ito ay ang mga gagamitin ng Diyos sa pagbabahagi ng kanyang salita. Ang kanilang mga puso at kaluluwa ay ilalaan sa pangangaral ng Ebanghelyo.
Papanatilihin ang ganap na kadalisayan ng puso at debosyon sa Kordero ng Diyos. Habang naghahari ang paghahatol ng Diyos, sila ay bibigyan ng proteksyon, bagamat ang pangaral ng mga saksi ay pumukaw sa galit ng marami. Sinasabi ng Biblia na walang sino mang makakapanakit sa 144,000 dahil bibigyan sila ng supernatural na proteksyon. Hindi nila titiisin ang paghatol ng Diyos o magdaranas ng pinsala mula sa kasamaan. Ito ay mangyayari pagdating ng tribulation sa kamay ng Antikristo at pagkatapos mabuksan ng anim na tatak, kung saan ang bawat isa ay magdadala ng paghihirap at pagkawasak sa mga naninirahan sa lupa. Bakit nga ba ang mga Hudyo ang tinutukoy sa 144,000 na tinubos sa lupa? Bakit nga ba mga Hudyo ang gagamitin ng Diyos kahit hindi sila naniniwala na ang Panginoong Hesukristo ang tagapagligtas at Misaya? Ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo ay kukuhain sa rapture, kaya ang 144,000 na mga Hudyo ang gagamitin ng Panginoon sa panahon ng tribulation. Mga kapatid, pagdating ng tribulation, manunumbalik ang mga Hudyo sa ating Diyos at kikilalanin nila ang ating Panginoong Hesukristo. Sa panahon ng kapighatian, sila ay magsisisi sa kanilang mga kasalanan at mag-aalay ng kanilang buhay sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod upang mabuklod para sa kaligtasan. Pagdating ng panahong iyon, doon pa lamang nila kikilalanin na ang Panginoong Hesukristo ang tagapagligtas. Magbubukas ang kanilang puso at isipan, matagal na palang dumating ang Misaya na kanilang hinihintay. Ang Misaya na kanilang tinanggihan at pinapatay tulad ng sinasabi sa Zechariah chapter 12 verse 10. Ang lahi ni David at ang mga taga-Jerusalem ay gagawin kong mahabagin at mapanalanginin. Sa gayon, kapag pinagmasdan nila ang kanilang sinaksak ng sibat ay tatangisan nila itong parang kaisa-isang anak o anak na panganay. Dahil dito, malinaw na ang mga Hudyo ay magbabalik loob sa Panginoong Hesukristo at sila ay maliligtas dahil may pag-asa pa sa pagdating ng tribulation. Itinuturo sa atin ng aklat ng pahayag na pagkatapos ng rapture ay ipapangaral pa rin ang Ebanghelyo at ang mga tao ay magiging Kristiyano pa rin dahil sa mga saksi na mangangaral ng walang hanggang Ebanghelyo upang sabihin sa iba ang tungkol sa Panginoong Hesukristo. Ito ay patunay na marami pa ang maliligtas sa panahon ng kapighatian. Maraming mga Hudyo ang maliligtas kapag natupad na ang plano ng Diyos, bagamat tinanggihan ng mga Hudyo ang Panginoong Hesukristo, sapagkat ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng plano ng Diyos sa bansang Israel. Tulad ng sinasabi sa Romans chapter 11 verse 25 to 27, Mga kapatid, isang hiwaga ang nais kong malaman ninyo upang hindi maging mataas ang palagay ninyo sa inyong mga sarili. Ang pagmamatigas ng Israel ay isang bahagi lamang hanggang sa mabuo ang takdang bilang ng lahat ng mga Hentil na lalapit sa Diyos. Sa paraang ito, maliligtas ang buong Israel tulad ng nasusulat. Magmumula sa Zion ang tagapagligtas, papawiin niya ang kasamaan sa lahi ni Jacob, at ito ang gagawin kong kasunduan namin kapag pinawi ko na ang kanilang mga kasalanan.
Kaya't mananatili ang pagmamahal ng Diyos sa bansang Israel at sa mga Hudyo hanggang sa wakas at sila'y maliligtas. Ito ang ibig sabihin ng 144,000 na tinutukoy sa Book of Revelation at hindi ito pumapatungkol sa bilang ng mga taong makakapasok sa kaharian ng langit. Sa Revelation chapter 7 verse 9, pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sinasabi nila na malakas, ang kaligtasan ay nagmumula sa kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Mga kapatid, sinasabi dito na hindi kayang bilangin ninuman ang napakaraming tao na maliligtas at makakapasok sa langit. Kaya huwag kayong matakot at isipin na kaunti lamang ang makakapasok sa langit dahil hindi ito ang sinasabi sa Biblia. Hanggat hindi pa dumarating ang ating Panginoon, patuloy tayong sumunod sa kanyang kalooban, patuloy nating ipakalat ang mabuting balita at nang sa gayon ay maraming tao pa ang maligtas dahil ito ang gusto ng ating Panginoon. Mga kapatid, huwag kang mag-alinlangan sa bilang. May pag-asa pa para sa kaligtasan at hindi pa huli ang lahat. Bilang karagdagan sa buhay na walang hanggan, ang pananampalataya kay Jesus ay nag-aalok ng kapatawaran ng mga kasalanan at kapangyarihan para sa bagong buhay kasama ang Diyos. Sa Revelation chapter 22 verse 14, mapapalad ang mga gumagawa ng kanyang mga utos upang magkaroon sila ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa lungsod sa pamamagitan ng mga pintuan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.